Magandang umaga mga ka-T H. So babalik naman tayo ngayon sa X marker. Ito yung mga shallow deposit marker na remarker ng mga ninja o shadow companies. So makikita natin yung X. Ayan. Kung ano pa man nasa taas na yan, sekreto na lang. So ngayon, galing dyan sa X, banata natin yung one twenty degree. Ayan, one twenty degree doon. So galing sa X, one twenty degree, sukat ka ng ten yards. So thirty feet. thirty feet sa harap ng X na yan, ng X na yan, tatamaan itong coordinate marker. Ayan. Ah, thirty feet or ten yards, tatamaan itong X. Ayan. X na may dot na D. Then, merong naka not movable na bato, dalawa. Yung nilagyan ng marker at yung isa. Ayan. So, may marker din dyan na box. Ayan. Papakita ko sa inyo. So, dito ako sa baba. Dahil nagpatisdig na ako dito. So, bababa na ako ngayon. Ayan. Paliwanag ko na sa inyo itong sagero. Dahil may nagtatanong kung ano daw yung itsura ng sagero. Yan. Yan yung sagero. Catted eye kung tawagin. Yan. Ito naman, slash tapos may dot, sagero din yan. Sagero din yan. Subalit, galing dito sa catted eye, may dot, pointer dapat yan sa object. Dyan ang spot dapat. Subalit, mawawala na, magche-change of direction na siya dahil meron ditong pantay na slash. Yan, yan. Then, meron ditong enter. So, ibig sabihin, wala na doon ng spot. Kinuha na niya yung change of direction dito na. Kaya dito tayo nagpahukay sa likod natin. At dito din natin makikita yung sign ng shallow deposit. Kasi iba yung quick deposit, iba din shallow, iba din yung small load. So ito ang sign ng shallow. Ayan, X. X yan. Yung X na nakakonekta yan dito. So man-made talaga yan. Then may dot. So walang item dyan sa taas. So opposite niyan dito sa harap. Itong bato din nakapix, meron dyan marker. Ayan. Ginawa nila yan, box. Box yan, no? Box yan. Box talaga yan. Abstract lang. So sa harap ng box, U S ka, dyan ang spot, five feet. So, iyan yung spot dito. Paano natin nalaman na dito ang spot? Dahil may enter sign, nagdirection dito.
Dahil ang sukat ng galing doon sa X, yung ten feet niya, o yung ten yards niya ay dito. So dito na yung spot, nag-adjust tayo dahil merong uh, directional uh, intersign. Then may lock tayo sa due south. So anong makikita natin sa due south? So kukumpas muna tayo. Ayan. Ang lock natin sa due south na makikita natin, yan. Yung bato na yon. So makikita natin yung fire elements doon. So punta natin. Yeah. Kaya tayo dahil ang slope talaga itong ano area. Ayan. Nakapix siya, not movable. So makikita natin yung lock. Ayan. Yan. Yung B. B talaga yan. B yan. Ginawa. Then direction na yan doon sa baba, sa item. At itong slash, direction na din yan doon sa item. Ayan. Subalit, may dinadala pa yung load doon sa two to five degree. Lock siya din dito. Yung nauna kong video. So, abanti na tayo sa load. Magta tayo ng north. Galing doon sa marker na yun. So, ang makikita din natin sa north, up. Dito, nakalagay yung remarker na kanji. Ipapakita ko sa inyo. Nilipat ko lang. Ito na siya. Ayan. Ayan. Yan yung kanji. Yan. Isa, dalawa, tapos nakaganyan. Means niyan, under or down below. Yan. Tapos yan. So doon yan nakalagay. Sa gilid. Dito yan nakalagay. Kaya nalaman ko na nandyan yung spot. Dahil pag dito siya nilagay, huwag nyo dyan hukayin. Dahil dito ang spot. Subalit, pwede kayong maghukay dito dahil dito yung malambot. Kaya lang ginawa ko, direkta na ako sa item. Dahil may gamit naman, direkta na ako sa item. So nilagay nila dito dahil may remarker na na nangyari. Naglagay sila ng kanji. Subalit sa north, nasa south tayo ngayon, punta tayo ng north. Makikita natin yung puno ng baliti dyan, na centennial. Yan ang pinaka landmark nila. Meron doong palaka. Palaka na naka-smile. May passageway papunta dito sa load. So dito na yung spot natin. So sana makuha natin ng mababaw. So happy happy hunting na lang mga ka-T H. God bless.